Hangga't hindi ka pa handang magpaalam, hindi sila agad-agad nag-give up. Hi, I'm Dra. Rooxtv and I am a veterinarian. Naaamoy nila kung malungkot ka, nararamdaman nila kung may sakit ka. Alam nyo na na sobrang hirap na ng katawan nila, pero pinipilit pa rin nilang lumaban dahil alam nyo ba, ang lakas nila ay galing sa mga owner na pinagkakatiwalaan nila. Pero kapag nakita nila na ready ka na, tanggap mo na, alam nyo ba, doon lang nila kayang bitawan yung mundo. Na-encounter namin yan and nakaka-goosebumps na nakakaiyak, mixed emotions kapag naririnig mo yung moment na yan. Napaka-selfless ng mga alaga natin, lalo na kung talagang attached sila sa inyo. Alam niyo nung sinabi ng owner, "Doc, ready na ako. Doc, baka inaantay niya lang akong tanggapin, pero hirap na talaga siya." Alam niyo yun, andun kami sa mismong tapat ng cage, tapat ng ICU cage ng mismong patient. And then, nag-uusap kami na yun, yung ano yung result, kung kamusta ba yung blood works ng kanyang alaga, until sa sinabi niya na, "Doc, ready na akong i-let go siya. Doc, ayoko na siyang pahirapan. Doc, alam ko, kumakapit lang siya eh." The moment na sinabi nung owner na okay na, baby, pahinga ka na, okay na ako, tumakbo ka na sa heaven, siguro ilang seconds lang, bumigay yung patient. So every time na andun tayo sa situation na yon, lagi niyong tatandaan, letting go is not giving up. It is the final act of love.